Kahit na sabihin natin hindi umaalog, kung madumi na, doon po ang nagiging dahilan ng langitngit. May nag-message po sa ating FB page. Ang tanong po niya mga lodi ay ito po. Hello po boss, ba't ganun yung bottom bracket ng IXF? Bagong bili pa siya pero merong nagki-click na sound kapag nakatayo. Bago po ba kayo magpalit ay meron na rin po bang tunog? Tapos ito naman po ang reply niya mga lodi. Nung nagpalit lang ako ng IXF na crank at BB, doon lang siya nagsimulang magkaroon ng click na sound kahit bago pa yung BB at crank boss. Yan, luma na po ba yung kadena? Yan, tinanong ko rin po yung ating kabikers. Bago din po. Tapos mga lodi, nagtanong po uli po ako ng isa, yung cogs po ba ay bago din ba? Tapos doon na po naputol yon kung yung conversation po namin. Bali mga lodi, share ko lang po sa inyo yung pag mga ganito po ang nangyayari po dito sa aming shop. Pero bago po ang lahat mga lodi ay disclaimer lang po. Hindi po ako professional na mekaniko. May mga ganito pong nangyari na senaryo, ayun lang po yung i-share po namin na ginagawa po namin dito sa shop. So yun mga lodi, bali ganito po yung una po namin gagawin. Kung halimbawa po na yung ating customer ay nagpalit ng bottom bracket, nagpalit ng crankset, tapos bago yung kadena, bago yung sprocket. Ang una naming tinitingnan dito, test drive namin o kaya titingnan po namin yung pinakang tono nito. Bali yan mga lodi, kung halimbawa naman po na nakatono, ito po ang ating RD, yan, maayos naman po ang tono. Kapag po tinest drive po natin yan, oh. Tapos kung halimbawa naman mga lodi, may naririnig po tayo na sound, ayan, check po namin yung pedal, baka sakaling sa pedal po. Check po natin kung umaalog yung pedal. Kung hindi naman po at okay naman po sa pedal, check po natin ngayon mga lodi yung hubs natin. Check natin dito kung umaalog po ba. Kung umaalog yan. Kung hindi naman po mga lodi, check po natin yung dito, yung ating cogs, kung humaalog naman yung freehub. Ngayon mga idol, kung hindi po yan umaalog, magtatanong po kami sa customer kung ito po bang hubs natin ay kung kailan po yung pinakang huling nabuksan dito sa hubs o kung kailan po yung huling linis o kung kailan po yung huling na-repack. Ngayon mga lodi, kasi kagaya nga po ng sinasabi namin dito, kung halimbawang araw-araw po natin itong ginagamit at madalas pong mabasa, 2 to 3 months kailangan na pong i-repack, o kaya naman 3 to 5 months kung madalang naman pong mabasa tapos malapit lang naman po ang ating pinagagamitan. Ngayon mga lodi, kung halimbawa po na medyo matagal na, lumagpas na doon, o kaya na ano po natin yung limit na 3 to 5 months, try po namin yung mga lodi na buksan yung pre-hub natin, itong hubs natin, check po natin yung mga bearing. Kasi naka-experience na nga po kami ng ganyan mga idol, yung mga bearing niyan, kahit na sabihin natin hindi umaalog, kung madumi na, doon po yung nagko-cause, doon po ang nagiging dahilan ng langitngit. Kung okay naman yan at hindi pa rin po nawala, kagaya po nung nagawa namin dito mga idol. Kasi kapag po nagpalit po kami ng bottom bracket, yung pong bottom bracket kasi mga idol, kahit bago po yan, nilalagyan pa po namin yan ng grasa. Kahit bago po yung bottom bracket. O yung bearing po, yung bearing nilalagyan po namin ng grasa yung bearing. Ayun po mga lodi. Kagaya nitong nasa video na to mga idol, nagpapalit po ng bearing kasi umaalog na po yung bearing. Ngayon po, nung pinalitan po natin yung bearing yan mga idol, yung nasa video na yan, makikita po natin dyan mga idol, yung kaunting, yung isang bearing, medyo kaunti na yung grasa, yung isa naman ay halos matuyo na. Ngayon mga lodi, dun po sa nagtanong na kabikers natin, kung sakali po na ganon, baka po maaaring yung bottom bracket o yung Halotech na, yung bearing ng Halotech na bottom bracket, baka po tuyo na. Kaya mas maganda double check nyo rin po yung bearing ng ating bottom bracket. Saka po lagyan natin ng grasa. So yun lang po mga idol, sana po nakatulong yung video natin at hanggang dito na lang po. Maraming salamat, ride safe po.